Para sa ating headlines, pagbabautismo muling naisagawa sa Distrito Eklesiastiko ng Pampanga West. At Evangelical Mission sa lokal ng Binondo, Distrito Eklesiastiko ng Maynila, dinaluhan ng maraming panauhin. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Para sa mga detalye ng ating mga balita sa Distrito Eklesiastiko ng Pampanga West, kinahabagan ng Panginoon Diyos sina Joanne Rejona, former born again Christian, at Ronaline Cortez, former Catholic, na matagpuan ang tamang paglilingkod sa Panginoon Diyos. Kabilang sila sa mga tumanggap ng banal na bautismo sa Iglesia ni Cristo. Tunghay natin ang kanilang kwento sa balita ni kapatid na Joy Ferrer.
For the longest time na ako nagtut- nagtuturo din po ako sa mga bata na, ay, yun po yung tinuturo po namin about sa Trinity. Pero nung natutunan ko po siya dito sa Iglesia ni Cristo, una po hindi ko siya matanggap.
Ito ang naging pahayag ni kapatid na Joanne Regoma, isang dating tagapagturo sa Born Again Christian, nang unang makapakinig siya sa mga aral ng Panginoong Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo.
Bali, sa amin po kasi sa Born Again is uh, naniniwala po kami sa Trinity, sa Diyos An- Ama, Diyos Anak, and sa Diyos Espiritu Santo. So, ang dito po sa Iglesia ni Cristo, ito po yung isa din po sa sinampalatayanan ko na talagang ang Diyos po is nag-iisa lang po, ang Ama lang po. Siya lang po yung tunay at nag-iisang Diyos.
Ibinahagi rin ni kapatid na Joanne ang naging dahilan kung bakit siya nagpaunlak na makapakinig sa mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia hanggang sa mapabilang siya sa mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia.
May lumabas po sa newsfeed ko po about po sa Iglesia ni Cristo and nagkaroon po ako ng idea. So, nag-scroll-scroll po ako. Ni-research ko po siya, and sinearch ko kung paano. Tapos, from there po, after po nung panonood ko, nanalangin po ako na, Humihingi po ako ng tulong na gabayan po ako kung saan po talaga ako, kung ano po yung tamang uh, religion or kung saan po ako maliligtas, kung ano yung dapat kong sampa- sampalatayanan. So, yun, nag-decide po ako na papakinggan ko po yung doktrina, yung aral po ng Iglesia ni Cristo. Uh, titingnan ko po kung nandun po talaga yung tunay na kaligtasan. Kaya po ako nag-decide na magpa-doktrina.
Bukod kay kapatid na Joanne, ibinahagi rin ni kapatid na Ronaldin Cortez ang kanyang naging inspirasyon sa pag-anib sa Iglesia ni Cristo.
Um, dati po akong sakristan sa, uh, naglilingkod ako sa simbahan ng Katoliko halos um, walong taon. Siguro dahil sa tagal kong naglilingkod sa Katoliko, nakita ko talaga kung ano yung, um, nakita ko yung sa lo- kung paano yung patakaran sa loob ng Katoliko. Sa loob kasi ng Katoliko, magagawa mo kung ano yung gusto mo. Pero sa iglesia, makikita mo disiplinado talaga yung mga tao. Yung values sa kanila, yung um, pananampalataya nila, hindi mo talaga yun mabubuwag eh. Kahit na saan ka man, kahit sino pa man o ano man yung pilit mo sa kanila. Yun yung naging ano, um, inspiration ko para pumasok sa iglesia.
Kabilang sina kapatid na Joanne at kapatid na Ronaldin sa mga tumanggap ng banal na bautismo dito sa Distrito Eklesiastiko ng Pampanga West. Pinangunahan ng banal na okasyon ni kapatid na Ronaldo Canlas, tagapangasiwa ng distrito.
Sa pangunguna po ng ating tagapangasiwa, kapatid na Ronaldo Canlas, ay nagpapasalamat po kami sa ating tagapamahalang pangkalahatan, sa kapatid na Eduardo V. Manalo, sapagkat pinahintulutan po nila na maisagawa po ang banal na bautismo sa araw na ito sa aming distrito. Kami po ay galak at natutuwa sapagkat muli pong nadagdagan ang mga taong maglilingkod sa Panginoong Diyos na napaloob sa iglesia na kasama po nating luluwalhati at magpupuri.
Ipinahayag nina kapatid na Joanne at kapatid na Ronaldin ang kanilang kagalakan na sila'y mapabilang sa mga nabautismuhan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Nung binabautismuhan na, um, panatag ako na alam kong before kasi hindi ako takot sa ano eh, hindi ako takot sa mga desisyon ko. Kasi hindi ako mulat na ganito pala, ganito pala yung magiging um, consequence if hindi ka susunod sa mga aral niya. Ngayon, nagkaroon ako ng takot sa Ama.
Hindi ko po ma-ex- ma-explain yung nararamdaman ko. Sobrang saya ko po na finally alam ko na nasa tamang ano po ako, nasa tamang kaligtasan po ako. Nasa tamang religion po ako na alam ko po na dito talaga maliligtas po ako.
Mula po rito sa Remedios Lubao, ako po si kapatid na Joy Ferrer para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Puntahan naman natin ang distrito ng Maynila. Daang-daang panauhin ang nakasaksi at naliwanagan sa mga kalooban ng Panginoon Diyos na itinuro sa Evangelical Mission sa lokal ng Binondo. Ibabalita sa atin ni Kapatid na Alay Sapsay ang reaksyon ng mga panauhin.
Pinakinabangan ng mga panauhin ang isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos sa lokal ng Binondo, Distrito Eklesiastiko ng Maynila. Kasama sa mga nakapakinig sa Evangelical Mission ang mga nasa Philippine Coast Guard.
Currently, isa po akong uh, Seventh-day Adventist. Ito po isang karangalan para sa amin na magkaroon ng pagkakataon na kami maimbitahan sa ganitong uh, activity.
Ako pala ay isang member ng Born Again Christian, ay tinatawag na Alliance. Inaanyayahan lang din po kami ng isang kasama namin na member din po ng uh, Iglesia ni Cristo. Yeah, and syempre, curious lang din po ako na marinig at makita kung paano yung pagsamba ng Iglesia ni Cristo po.
Pinangasiwaan ni Kapatid na Joselito Salas, Ministro ng Ebanghelyo, ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Nagpahayag ng damdamin at natutuhan ang mga panauhin sa isinagawang pag-aaral.
Sa pagkakataong ito ay nagpapasalamat ako dahil nakarinig kami ng salita ng uh, aral mula sa uh, Iglesia ni Cristo at nawa ay maanyayahan pa sa ibang uri ng gawain na, na makakapag na makakapagpasigla at makakapagpatatag ng ating pananampalataya.
Sa na-observe ko is nakabatay din talaga sa Biblia yung mensahe na binigay kanina ng tagapagsalita. Hopefully, na sa susunod is sana maimbitahan pa sa mga gaya ng ganitong ay, aktibidad na meron yung Iglesia ni Cristo.
Nagbase po sila sa Biblia po, sa mga salita po ng Diyos, yung, yung pamamahayag po nila. Ah, yung dito po kasi, ah, nagbibigay po sila ng mga halimbawa po. Ga- base po sa Biblia po.
Dapat po, pang spiritual po, lagi po tayo maging mabuti sa kapwa po. Masaya po ako nandito po ako ngayon.
Nais ng mga kapatid na maipakilala pa sa maraming tao ang mga kalooban ng Panginoong Diyos. Nagbunga ang pagsisikap at paghahanda nila upang makapag-anyaya ng mga taong makakapakinig ng tunay na aral ng Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kami po ay tulong-tulong na makapag uh, anyaya, makapagbigay po ng pasugo sa mga aming kasama sa Coast Guard para maghikayat at maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pero ako po ay natutuwa at nakakapag-anyaya po kami sa aming ano, hanay na umanib po sa Iglesia.
Ah, malayo pa lang po yung petsa ng pamamahayag. Ah, sinabihan ko na po yung aking mga malalapit na kaibigan at kakilala. At ang nag-udyok po sa akin para Anyayahan ko po sila ay yung uh, pagmamahal ko sa kapwa, sapagkat gusto ko, nais ko po silang uh, madala sa tunay at wastong paglilingkod po sa ating Panginoong Diyos. At isang pagpaki- pagpapakita na rin po o pagpapahayag uh, ng pakikipagkaisa sa ating mahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. At isa rin po itong pagpapahayag ng uh, pagmamahal at pagsunod po sa ating Panginoong Diyos.
Mula po rito sa Binondo, Maynila, ako po si kapatid na Eliza Absay para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Manatili po kayong nakasubaybay, magbabalik ang Ibalita ang Pagliligtas. For our news abroad, a musical evangelical mission was successfully held in the Ecclesiastical District of Great Lakes. Many guests were edified through Iglesia Ni Cristo original music they heard. Brother Reggie Beltran reports.
Brethren from the District of Great Lakes came together to showcase their musical talents, using their gifts to inspire and uplift others while actively contributing to the work of spreading their faith.
Today we had our musical evangelical mission where we invited guests and visitors, our loved ones, family and friends to join us in this performance so that they could listen to these songs and all the more hear the words of God that they join the Church of Christ.
Hey, hey, brother, are you down and feeling sad?
Music is a universal language that brings people together. And so through music, brethren connect with and share their faith.
Music and combine it with our faith. It's it's the easiest way to I feel to, to share our faith, and it's so inviting and, and welcoming.
Not few are the brethren in this district who through music can help in the work of propagation of God's words of truth.
Many of our brethren in our district, they're very musically talented. From what we know, there's some, uh, they go to school for music. There's others that that's their job, their part-time job, that they're actually performers, they're singers. And it's great to see that these brethren, they're using the skills they learn, different things here in this world, and applying it to help the church all the more in helping share their faith.
Activities like these all the more inspire and strengthen the brethren to continue to collectively work together to reach and positively impact others through the power of music. I'm Brother Reggie Beltran for the Iglesia Ni Cristo News Network.
In the Ecclesiastical District of San Diego County, California, brethren also sang hymns of praises through a musical evangelical mission, which brought inspiration and joy to attendees. Here's the report.
In an era in which the world seems more divided than ever, a unique way of propagating the pristine gospel of the Iglesia Ni Cristo Church of Christ continues, the Musical Evangelical Mission. Here in the district of San Diego County, it was conducted here at Lincoln High School Theater.
All of our songs and the performances were centered around inviting and inspiring our guests. In the Musical Evangelical Mission, um, while there isn't any preaching of the words of God, we get to deliver that message through song and music. Uh, we get to invite our guests, we get to inspire them with the words of God through song and music.
Offering not only incredible performances, but more importantly, a message of faith, unity, and hope through the powerful songs and performances based on Iglesia Ni Cristo original music. Everyone, the performers, those in production, the audience, were given a chance to reflect, connect, and continuously grow spiritually.
And so the conviction that we wanted and the message that we really wanted to relate to everyone is that within the Church of Christ, um, they can find salvation, that they can find the true God, that they can find purpose in their lives.
In a world where many feel lost or disconnected, attendees felt uplifted and inspired. And this, as hoped for, will lead them towards having interest to continue to know and learn more about the Iglesia Ni Cristo, its teachings that are purely of the Lord God written in the Bible. I'm Brother Reggie Beltran for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Meanwhile, a special gathering and oath-taking of new church officers were conducted in the Ecclesiastical District of Eastern Ontario. Sister Patty Quintos for more details.
Taking oath isn't just a ceremony. It is a promise with faith, loyalty, and love for God. Tonight, newly appointed officers here in the Ecclesiastical District of Eastern Ontario have made that very promise to be steadfast and active in fulfilling their sacred duties to God.
Each story behind an oath is a reminder of how God continues to move His people to serve, from seasoned officers renewing their pledge to those taking on new duties with grateful hearts.
I would like to thank our Father in heaven for blessing me uh, with this new duty as being one of the head deacons in the local congregation of Markham. And I feel truly blessed.
that God has entrusted this duty to me. I will be always committed to my duty. As we have learned, the word that truly comes to mind is endurance. I will try to endure and perform my duties for as long as God gives me my life and my strength.
For others, the calling came in ways that they never expected, becoming a doorway to even greater blessings, just like for Sister Yuan.
Um, I took an oath po for my duty as a, a district producer of graphics. Um, and this duty is um, quite special to me po because it's actually the reason why um, I got accepted with the job that I am right now.
For Brother J R, multiple duties only mean multiple opportunities to serve and to grow even closer to God.
For me, this duty is of course important, as is any other duty, but specifically what it means to me is another step to becoming closer to God and to helping um, my fellow brothers and sisters within the Binhi organization to also become closer to God. I think in performing the duty itself, I become more steadfast. I become more active in, um, of course, all of the activities within the church, the visitations, C F O activities specifically for Binhi, and in just encouraging and inspiring my fellow brothers and sisters to also be active and steadfast. I, in turn, become steadfast in my own faith.
And for one family, service in the church has truly become a shared legacy of faith, as experienced by Sister Pamela.
For me, it's an accomplishment. Um, it's my third year as a member um, here in the Church of Christ. It's really an accomplishment for me because in my family, I'm um, the only one without duty. Um, my husband is a overseer, and then my, my daughter, uh, she's also a part of the C W S choir. So I'm very happy that I now I have a, a duty of my own.
After hearing the words of God preached by the district supervising minister, Brother Marlon Ginto, the newly appointed officers took their solemn oath led by the Assistant District Supervising Minister, Brother Rodrigo Malaka Junior Newly appointed officers and brethren from the local congregations and group worship service in Ottawa gathered at the Nepean Chapel and were also connected via video conferencing, joining in unity with those assembled at the Scarborough Chapel. In this special gathering, every oath became more than a promise. It became a renewed declaration of faith and unity with the church administration. Through every duty accepted, a deeper love for God is strengthened. And no matter what happens in life, these officers remain steadfast in their commitment to serve God faithfully so that they may attain salvation.
From Scarborough, Eastern Ontario, Canada, I am Sister Patty Quintos for Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo sa balita rito sa Pilipinas. Mga may tungkulin sa Distrito Eklesiastiko ng Davao de Oro muling lumakas sa pananampalataya matapos na tumanggap ng mga salita ng Panginoon Diyos sa tanging pagtitipon. Idinaos din sa banal na pagtitipon ang panunumpa ng mga bagong may tungkulin sa iglesia. Si kapatid na Karen Suzon ang magbabalita.
Isa ang lokal ng Maragusan sa pinagdausan ng tanging pagtitipon at panunumpa ng mga bagong may tungkulin dito sa distrito ng Davao de Oro na dinaluhan ng mga kapatid. Pinangunahan ni kapatid na Benjamin Pelias, tagapangasiwa ng distrito, ang tanging pagtitipon. Sa pamamagitan ng dalisay na ebanghelyo ay itinuro sa mga kapatid ang kahalagahan ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanila ng ating Panginoong Diyos. Pagkatapos ng pagtuturo ng mga salita ng Diyos, ay isinagawa naman ang panunumpa ng mga bagong may tungkulin. Ibayong kasiglahan at inspirasyon ang nadama ng mga kapatid sa nasabing pagtitipon.
Maraming salamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan sapagkat nilulunsad po ang ganitong mga tanging pagtitipon sa mga may tungkulin sa ikatitibay po ng ating pong pananampalataya para tayo po ay lubos na makapagbigay kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos. Kami po ay lubos na magtalaga sa aming pong banal na tungkulin. Kailanman hindi namin pababayaan ang aming pong banal na tungkulin, anuman ang mangyari po sa ating buhay. Kami po ay lubos na magpapasakop sa ating pong pamamahala para po sa aming pong kaligtasan.
Sinasampalatayanan ng mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo na ang tungkulin ay isang malaking biyaya sa kanilang buhay, sapagkat ang nagkakaloob nito ay ang ating Panginoong Diyos. Mga biyayang espiritual ang natanggap ng mga kapatid na nagdulot ng katatagan sa kanilang pananampalataya upang lalo pang makapanatili sa mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa Davao de Oro, ako po si kapatid na Karen Suzon para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas!